Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At N B A update pa rin tayo mga bay, no? Regarding dito sa debut game ni Luka Doncic. At alam ko marami sa inyo ang uh, nag-aabang talaga dito sa debut game ni Luka Doncic at sa kanyang uh, ipapamalas na performance. Uh, kagagaling niya lang nung injury and last game niya pa is last December pa, uh, mga bay, no? So kakatapos lang ng laban. Uh, ang score is one hundred thirteen sa Utah Jazz at one hundred thirty-two naman para sa Los Angeles Lakers. So tambak yung score mga bay, ano? And uh, maganda naman yung pinakita ng uh, performance ni Luka Doncic mga bay, no? Uh, nanood nga sa game na to itong si Dirk Nowitzki and maganda yung naging uh, performance silang dalawa ni LeBron James dahil parehas silang hindi naglaro last game, okay, sa Lakers. So check natin yung stat sheet uh, mga bay, no? So si Luka Doncic is naglaro siya ng total of uh, twenty-three minutes and thirty-three seconds sa laro. Ayan. So meron siyang total of sa twenty-three minutes na playing time niya is meron siyang total of fifteen points mga bay, ano? Ayan. So sa assist naman, uh, meron siyang apat na assist. Yun nga lang, uh, nagka-foul trouble itong si Luka. Kaya medyo hindi na siya binalik pa pagdating ng fourth quarter. So far so good naman. Maganda yung naging uh, Uh, nagiging simulang chemistry ni Luka Doncic sa kanyang mga teammates, uh, especially kay Jaxson Hayes, nakailang uh, alley-oop siya sa mga pick and roll. Uh, pagdating naman sa three-point uh, shots niya, uh, may pumapasok naman, medyo nangangapa pa yung iba. Uh, pagdating naman sa mga uh, tandem nila ni LeBron James, uh, may nakitaan tayong magandang play sa isang fast break mula kay Luka papunta kay LeBron James. Samantala nga si LeBron James naman with twenty-nine minutes of playing time ay nagkaroon siya ng twenty-four points mga bay, ano, sa kanyang paglalaro. So, so far si LeBron pa rin yung nangunguna para sa Lakers, and sa ngayon mukhang nag-a-adjust pa rin itong si Luka Doncic sa kanyang uh, first game as a Lakers. Uh, bago nga magsimula yung game, eh, sinabi nga ni LeBron kay Luka, eh, gagawin niya nga lang daw yung uh, kung ano yung ginagawa niya dati sa Dallas at uh, huwag siyang mag-alala at uh, gawin niya lang yung best niya dahil uh, yun ang uh, pagkakakilanlan kay Luka Doncic. Kung gaano siya, ipakita niya kung gaano kagaling itong uh, si Luka Doncic. And hindi niya naman binigo yung mga Lakers fans mga bay, you know, talagang hiyawan paghawak pa lang ng bola ni Luka, kada assist, kada tira, kahit sablay, uh, nakaabang yung mga fans na tumayo, umiyaw kung sakaling papasok. Okay, so hindi naman ganoon karami yung naging shot attempts Uh, nitong si uh, Luka Doncic mga bay, ano. So check natin dito. Uh, field goal.
Yan, five field goals made lang yung uh, nagawa ni uh, Luka out of fourteen attempts niya mga bay, no? So, goods na yan. Abangan natin si Luka sa mga susunod na araw. Sana hindi siya magaya kay Davis na may injury and tuloy-tuloy lang sa paglalaro as a Laker. Yun lang mga bay yung update natin. Maraming salamat sa panonood.